Welcome back mga Ka-Aldub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Gaya nga po ng sinasabi ko mga Ka-Aldub, trending po ang AlDub pagbo-boycott, di po ba? O hashtag boycott G M A at T V five. Medyo disappointed na naman po rito ang mga network katulad ng G M A at T V five. Hindi ko alam mga Ka-Aldub kung ano na naman po ang sasabihin po nila. Bakit ganon? Mas nagte-trending ang AlDub. Mas nagte-trending sila Menggay at si Alden gayong hindi na nga po ito pinagsasama at hindi na nga po ito pinagdidikit, di po ba? Ito yung papaliwanag ko yan mamaya-maya lang. Kumbaga focus po muna tayo dito sa mga kaganapan kay Alden. Marami kasi nagsasabi na Mister Destiny may bagong project siguro si Alden kaya siya bumisita. Di po ba sa Secret Gallery o Secret Press Gallery mga Ka-Aldub. Baka may i-update dun si Alden o kaya may mga kaganapan, di po ba? Gaya nga po ng mga lagi nyo sinasabi, tayo naman po nag-aabang ng update kung kailan nga po ipapalabas o ang showing ng pelikula na nila Aldenrichards at ni Heaven Peralejo. Marami pong nagtatanong sa atin kung kailan na nga po ba. Wala pa rin po, hindi ko alam kung February siya papalabas o ngayong January. Kaya lagi po kayong tututok para updated lang kayo. Yan naman po yung isa sa inaabangan nyo o laging kumbaga tinitignan natin. Ang dami kasi mga nag-aabang na syempre para nga po makapag-ipon na kung kailan nga po ba siya ipalalabas. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mister Destiny, lahat ng mga gusto nyong mapanood, mapakinggan, relax lang po kayo. Di po ba? Kampante lang kayo. Huwag po kayong papaapekto sa mga sinasabi at pahayag ng iba. Ang importante lang naman po, kung ano lang yung latest, kung ano yung trending, doon lang po tayo. Sa mga magkokomento, sa mga magre-react, okay lang po yan. Di po ba? Ang importante lang naman po kung ano yung pananaw ninyo, kung ano yung paniniwala, doon lang po tayo. Well, pag-usapan po natin itong sinasabi ko kanina. Dito maraming salungat, maraming pumapabor, maraming magsasabi. Depende na lang po yan sa pananaw ninyo. Ito po yung ebidensya at resibo na talagang pinagbabawalan po talaga si Aldenrichards na dumikit po kay Maine Faulkerson. Totoo to mga Ka-Aldub, kasi sinasabi ng iba, hindi, G M A po talaga ang kumbaga nagsasabi na bawal na bawal nga po si Alden Richards. Nagkakaroon nga po ng memo kapag dumidikit si Alden kay Maine. Ito yung ebidensya at resibo. Oh, dito talagang malayo si Alden. Hindi, tandaan nyo po ba ng mga panahon ng AlDub na lalapit pa si Alden tapos kakausapin niya si Maine? Pero dito hindi, no? Talagang kumbaga si Menggay pa yung lalapit kay Alden. Pansinin niyo po, yung nagsasalita si Alden na hindi maririnig ni Menggay, lalapit pa po siya, di po ba? Ilalapit niya pa yung tenga niya. Di po ba? Pansin niyo, halatang halata po na parang may mali. Parang oo nga, Mister Destiny, no? Kung titignan mo sa unang tingin, hindi mo siya mamamalayan. Pero kung pagbabasihan mo at babantayan mo, di po ba? At ito pa po yung pangalawang video. Dito, kapansin-pansin nyo na hindi dumidikit si Alden, di po ba? Kumbaga malayo yung laging distansya nila. At nahuhuli lang po yan ng camera, ng off-cam yan, ha? Di po ba? Kaya nga sabi sa inyo, relax lang, kampante lang po tayo. Maraming mga bagay-bagay ang naglalabasan ngayon. Maraming mga bagay-bagay ang nagsasabi na ganito, ganyan. Di po ba? Kaya nga po ako, hindi ako masyado nagpapa-apekto at never naman po tayo nagpapatalo. Basta kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo. Di po ba? Tapos sasabihin nila, hindi ganyan, Mister Destiny, fake news ka talaga, lahat ng sinasabi mo hindi totoo. Wala na pong problema yan, hindi naman po ako namimilit eh. Hindi naman po tayo nagpapa-apekto, di po ba? Tapos sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay na keso ganito, keso ganon. Di po ba? Real talk mga KA-AlDub. Kaya dun sa mga nagsasabi na move on ka na, Mister Destiny, tapos na yung boxing, tanggapin nyo na yung katotohanan, talo na kayo. Pagka binapakita ko to, ayan na naman si Mister Throwback, puro throwback na lang pinapakita. Eh, saan nga po ba tayo kukuha? Saan nga po ba kami magbibigay ng update kundi sa throwback? Di po ba? Kasi kung titignan nyo mga KA-AlDub, ang daming ebidensya, ang daming resibo na talagang pinagbabawalan po si Alden Richards na dumikit po kay Maine Faulkerson. Di po ba? Totoo naman po yung sinasabi ko eh. Totoo naman po yung mga pinapaliwanag ko sa mga laging guilty sa sinasabi ko, sa mga laging asar na asar at inis na inis sa mga ina-update ko. Okay lang po yan. Di po ba? Basta ang importante lang naman sa akin, maging updated kayo. Ang importante po sa mga kaganapan, kung ano lang po yung pananaw po ninyo, kung ano yung gusto nyo maganap, gusto nyo pong mangyari, wala naman pong problema yan eh. Di po ba? Kasi hindi naman po natin pinipilit yung mga ayaw pong maniwala. Pero kung pagbabasihan nyo po lahat ng mga sinasabi natin, lahat ng mga ina-update natin, Ay bahala na po kayo. Di po ba? Kaya nga po, pinakita ko tong video na to mga ka-AlDub. Pansin nyo, nasan nga po ba yung dalawang bata na pinakita ni Alden Richards o pinost ni Daddy Bay at ni Risa? Di po ba wala? Patunay lang po yan mga ka-AlDub na totoo sina Baby Teo at si Playmate. Kaya po maging matatag na lang po kayo, maging kampante. Kapag natapos na rin naman po ang sigalot at kumbaga namayagpag ang AlDub, doon pa rin po tayo. Di po ba? Kaya yung iba nagsasabi, nako, ganto ganyan, Mister Destiny, move on ka na, tapos na yung boxing, ganito ganyan, et cetera, et cetera. Di po ba? Halatang halata naman po na bitter lang po sila. Halatang halata naman po na kumbaga suko sila sa dami po ng ebidensya, sa dami po ng resibo na ginagawa natin, pinapakita natin. Dumidepende pa rin po yan. Real talk mga ka-AlDub, dumidepende pa rin po yan sa mga ayaw maniwala, sa mga nagsasabi na hindi, ganito, ganyan, Mister Destiny, tapos na yung ano, move on na kayo, di po ba? Wala naman pong problema. Hindi naman po tayo yung tipo na keso ganito, yung keso ganun, di po ba? Basta ako masaya po ako. Kung ano po yung nababalitaan ninyo, napapanood ninyo, napapakinggan, relax lang, kampante lang po tayo. Walang gandito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.